Hello, magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan. Unang-una, ayan, nagpapasalamat po ako sa aking mga followers, viewers, sa mga nanood nito. Ayan. Maraming po salamat sa panonood nito. Ayan, samahan niyo po ako. Ayan, sa ngayong araw na po, masaya po si Amiga gawa nung nakatanggap na naman po siya. Nakatanggap at may nagbigay na naman biyaya. Ayan, nakatanggap po siya ngayon. Ayan. Ito po, chocolate. Binigay po sa akin. Ayan. Galing po ng ibang bansa. Ayan, binigay sa akin. Kaya kailangan magpasalamat ako. Gusto ko lang po magpasalamat sa binigay sa akin ito. Ayan, salamat po. Matutuwa po yung aking mga apo nito pag ito'y naibigay ko sa kanila at lalo na mapanood nila ako. Oh, may binigay. At hindi lang ito, mayroon pa pong binigay sa akin na pamasko. Ayan po, mga amiga. Talagang itong taon na to, mayroon, nagpapasalamat po ako kahit papaano mayroon po akong natatanggap ngayong taon na to at talagang ang blessing po talaga, talagang hindi mo sukat akalain na meron kang matatanggap. At ito pa, nakatabi, may binigay sa akin. Teka, kunin ko lang. Nakatago nandito. Teka lang. Ayaw mahugot. <laughs> Ay, ayan, hugot na. Kasi nakadikit sa, ano, nakadikit kasi <laughs> pinagpawisan. Oh, di ba? Ayan po, masaya si Amiga. Binigay sa akin pamasko rin, di ba? Kaya maraming maraming salamat po sa inyo sa binigay nito. Ang dami pong, ang pasalamat ko pa talaga kahit papaano talagang mayroon po akong pambili na ng bigas. Ayan. Ayan. 5 kilo din po ito. Ayan. Ito. Pabili po ako. Kaya maraming maraming pasalamat sa nagbigay nito sa akin. Ayan. Ayan, nakatanggap po ako ngayon. Marami pong salamat. Masaya po talaga sa nanood dito. Marami pong salamat sa inyo. At kahit papaano itago ko na ito. Balik ko dito. Ayan. Ayan, balik ko po talaga. <laughs> Maraming maraming pong salamat sa inyong lahat sa panonood dito. Salamat po at meron na po kami, meron akong pambili ng ano. Tsaka ito, may dala po ako na mamaya pag-uwi ibibigay ko sa aking mga apo. Ayan, marami pong salamat sa nagbigay sa akin ng ano itong araw na to. Kahit pa paano, blessing. God bless po. Marami pong salamat. Talagang ano.